Na binabalangkas dyan po sa Senado, mandatory na ito. Drug testing sa lahat ng mga opisyal from the president down to mga barangay kapitan. Yan. Kukuha po tayo ng saloobin, wisdom sa mga panukalang batas na ito mula po sa isang bihasa, no? Uh, dating uh, uh, presidente ng Integrated Bar of the Philippines, bihasa po sa uh, political law, Attorney Domingo Cayosa. Man, magandang umaga po, Attorney Cayosa.
Good morning, Aljo. Magandang umaga po sa nakikinig sa Straight to the Point.
Opo, Attorney Cayosa, naayon ba sa ating saligang batas ito pong uh, panukalang mandatory drug test sa lahat ng mga opisyal ng pamahalaan?
Maaari naman yan sapagkat uh, unang-una, yung public office sa public trust. So kung ikaw ay gustong manilbihan sa gobyerno, it is uh, fundamental that you surrender a bit of your privacy. Kasi ho yung drug test, eh, binabalanse yan ng uh, right to privacy, right against self-incrimination, unreasonable searches, ganyan. At dun ho naman sa public good o public interest.
Mm-hmm.
So, uh, if it is pertaining to uh, parang uh, um, proce- procedure para manungkulan yung bang pagdala, parang pagkukuha din yan ng N B I uh, clearance, P N P clearance, court clearance.
Clearance. Aha.
Eh, sa tingin ko, uh, wala ko naman problema because it's part of the broad police power of Congress na mag-isip ano ba yung mga pwedeng gawin para makinabang ang lahat, para sa kabutihan ng lahat.
Mm-hmm.
So kung sa tingin ni Senador Padilla, eh, talamak na talaga ang droga at pati na yung mga naninilbihan sa gobyerno, eh, eh baka sila uh, sa sektor yan na dapat uh, bantayan, eh, naintindihan natin kung susuportahan siya ng mga kanyang mga kasamahan sa Senado at saka sa mababang kapulungan. Mandatory drug testing. Ang bawal lang ho dyan, eh, kung gagawin niyang requirement uh, dun sa mga matataas na opisyal ng gobyerno, and it is a requirement for disqualification. Kasi yung uh, mga required o mga qualifications ng tatakbong uh, senador, congressman, presidente, vice-presidente, ang requirements ho dyan nakalagay sa konstitusyon eh.
Mm. Opo.
At hindi pwedeng dagdagan yan ng ordinaryong batas, kagaya nitong mandatory drug testing.
Okay.
So pag uh, gawin niyang parang qualification, disqualification sa mga constitutionally defined um, positions na may constitutionally prescribed qualifications and disqualifications, eh malamang may strike down yan as unconstitutional with respect in that regard lamang.
Mm-hmm. Hindi ba yan uh, taliwas dito po sa Bill of Rights? May illegal uh, search and seizure po doon?
Well, hindi ho naman. Of course, it is uh, uh, parang ibabangga yan dyan. At uh, pagdating ho sa exercise ng police power or regulatory power ng ng uh, Kongreso, ang ang batayan ho dyan yung reasonableness. Eh. Is it a reasonable measure uh, for a common good? Vis-a-vis naman yung private, uh, uh, yung rights natin, uh, right to privacy, rights against unreasonable search, o kaya yung uh, right against self-incrimination. And in many cases naman, kung ma- malinaw na may public interest at yung proseso o yung polisiyang yan is re- as reasonable means to achieve the objective, eh, hindi ho naman yan ini-strike down. Siguro ang medyo uh, hindi malinaw dito, is it, kasi yung objective na i- eradicate yung drug use, mga ganyan, eh, wala naman tayong away dyan, no? Pero yung reasonableness. Kasi kung ang gusto niya yung every year <laughs> drug testing, eh, baka maging unreasonable na yon kasi kailangan magpakita siya ng statistics na marami sa ating mga manggagawa sa public sector, mga opisyal sa public sector, eh, nagda-drugs o nagda-drug abuse.
Mm. Mm.
At para gawin yan mandatory every year.
Mm. Mm-hmm.
Medyo malabo <laughs> siguro yan kasi nga um, aalma ang karamihan sa ating mga empleyado. Parang, parang tinatanggalan mo na sila ng dignidad at privacy. Eh, sa tingin ko, karamihan naman sa mga yan, siguro ninety-five percent eh, wala namang kinalaman sa droga or even more.
Mm-hmm.
So doon siguro ang malaking debate sa Kongreso at kung ipasa nila, uh, alam ang questionin yan sa Supreme Court.
Okay. Mm. Mm. Paano pong, anong paraan kaya itong uh, drug test na ito? Ihi? Uh, hair follicle uh, test? Yun pong mga isinusulong ho nila eh. Yung mga question. Ta- pwede ho ba, Attorney Cayosa? Not only urine, pero pati ang buhok.
Well, maaari yun, no? But yun, yun nga, ang, uh, ang malaking uh, issue dyan ngayon is the reasonableness. Pangalawa, at diniscuss na ito ng Supreme Court dun sa mga maraming petisyon, consolidated dun sa social justice uh, case, no?
Okay.
Kasama na si Senator Pimentel noon.
At uh, yun nga, diniscuss to ng Supreme Court na uh, yung objective para puksain ang droga sa ating lipunan kasama na sa gobyerno. Tama yun. Kaya lang yung pamamaraan. Uh, yan ba ang uh, angkop na pamamaraan? Uh, yan ba ang uh, most effective way at uh, kinakailangang isurrender o kaya uh, i paghimasukan yung right to privacy? So, the other one, aspeto na sana pag-aralan ni Senator Padilla at mambabatas, eh, paano yung, paano i-handle yung information? Kasi right to privacy. Pangalawa, yung chain of custody. Uh, saan ba gagamitin yan? Paano ba nakakasigurado na yung testing na yan eh hindi mapapoliticize o kaya uh, mababago o kaya gagamitin para ipitin lang yung ayaw dun sa nasa gobyerno. So ito yung mga detalye na hindi nakikita sa batas. Pag wala yan dyan sa batas, yung mga safeguards na yan, malamang uh, ika-question yan sa ating Supreme Court. Ika-question ang constitutionality at yung overall uh, soundness ng batas na yan. So yun ang challenge dito sa uh, panukalang batas na ito o any similar act na they should be guided by the principles laid down in the social justice case.
Mm. Yung sinasabi niyong bawal ang uh, requisitos na ito for disqualification na mag-undergo ng mandatory drug testing before or uh, before na maghain po ng kanyang C O C. Halimbawa na lang, siya po'y tatakbo sa public office. Bawal ho yun.
Oo, uh, ba, ba, dun, ito ilinaw natin, Nancho.
Bawal. Opo.
Bawal para dun sa mga constitutionally defined positions at constitutionally prescribed ang qualification at disqualification.
Okay.
Yan yung President, Vice President, Senator, Congressman.
Okay.
Yung mga local officials o kasi, Mayor, Governor, pababa hanggang barangay, batas lang yan eh.
Oh.
So pwedeng amyendahan ng ordinaryong batas. Ito kasing matataas na opisyal natin, eh, kwan yan eh, nasa konstitusyon at hindi yan pwedeng baguhin, hindi pwedeng dagdagan ng Kongreso ng mga qualification.
Oh. Okay. Hmm. So, yan man talagang saligang batas. How about yung mga appointive position? Bago ma-appoint.
Yung appointed, wala ko naman. Uh, wala namang uh, wala naman sa konstitusyon yan. So pwedeng yan uh, ilagay sa civil service rules o kaya sa uh, rules for uh, appointment to public office.
So, pwede. Okay. Okay. How, how about Attorney Domingo Cayosa? How about after election? Sila po'y nahalal na. Mag-undergo ng mandatory drug test quarterly. Halimbawa na lang, or kaya sa isang beses isang taon.
Well, yun, yun ang uh, pag uh, nahalal na, uh, then uh, pwede yan uh, theoretically.
Oh, pwede. Okay.
Uh, but of course, i-erase ng mga yan uh, yung uh, right to privacy. Ang counter-argument naman dyan eh, eh kung hindi ka naman uh, drug addict, eh anong problema mo, di ba?
Uh, oh. Mm, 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 mm.
Parang ganun. Uh, parang ano lang dito kasi, kung lalahatin hanggang sa pinakamababang janitor, kagawad ng barangay, eh para bang ang nangyayari na eh yung mabigat na na kwan na yan, na requirement sa mga naninilbihan.
Mm. Mm.
Pwede yun ang i- i- i-argue naman ng lahat, no?
Mm.
Uh, but I think um, mas maganda nga yung random eh, kasi yung random walang problema doon.
Random. Kasi ang random kasi parang ano to eh, hindi voluntary eh.
Oo.
Random eh. Kung halimbawa, eh, na-timingan ka dyan, eh wala, hindi ka makakalabas ng kwarto.
Ta- tam- oo.
You have to undergo drug test. Random.
Oo, tama yan. Yung random ho naman kasi, eh, you know, sampling lang yan.
Oho.
At, at pwede yung pagpipili, yung pag-random na yan, pwede rin imanyobra yan para tatamaan lang yung kaaway nila sa politika, di ba?
Yes. Ah, ganun din pwede.
So, questionable din yun, problematic din yun.
Pwede. No po. Mm, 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 mm.
Yung mandatory would be the simplest talaga na kwan na yan.
Apo. Okay.
I think um, hindi rin tama yung sinasabi outright na unconstitutional yan. Hindi, dapat explain.
Oh.
Maganda itong uh, pagkakataon na explain. Kaya lang naging unconstitutional yan dun sa decision na yan dahil nga nagdagdag ng qualification for uh, candidate.
Yo.
No, wala naman sa konstitusyon.
Mm.
But otherwise, yung sinasabi niyang after election, eh, theoretically pwede yan.
Mm. Pwede.
Ang reasonableness na lang, kaya nga galing, galingan niya, galingan ng sino mang may panukalang batas na yan.
Eh, pwede. Yung mga abogado siguro ni Senador Padilla.
Uh,
Oo. Eh,
oh, <laughs> yung, yung mga yung mga kwan nila, yung mga detalye para hindi na masilipan ng butas.
yung nag, nag-draft ng resolution. Yes. Okay. Maliwanag po. Maraming salamat, Attorney Domingo Cayosa, former I B P President. Good morning!
Maraming salamat. Magandang umaga sa lahat.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa D Z X.